Aries. Ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, madisiplina at hindi nagbibigay kagad ng karunungan sa ibang tao, laging maingat para manatiling may kaalaman na itinatago para sa pag-asenso, matapat sa mga gagawin, ayaw ng mga usapang pakiusapan, ayaw ng mga usapang may kabastusan at utangan ng pera, wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal. Aries, mga numero sa loto number nineteen, number twenty-four, number thirty-three, number forty, number thirty-seven at number five.
Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, gagawa ng plano bago. Mag-uumpisa ng gagawin na masipag hanggat may malakas na katawan, ay laging gagawa na mapaasenso ang buhay pamilya, at laging matapat sa sinasabi lalo na sa pamilya para walang makasingit na suliranin, matapat sa mga sinasabi at ikikilos dahil ayaw ng napipintasan, sa mga ginagawa at masasabi, maingat kung sa trabaho at at ganoon din sa pamamahay, malambing sa pagmamahalan. Taurus, mga numero sa loto number thirty-two, number eighteen, number twenty-one, number twenty-five, number thirty-seven at number twenty. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may ugaling mahaba ang pasensya pero may katapangan ang ugali, at hindi makukuha sa suhulan ng pera, at laging naaayon sa mga sinasabi ang gagawin, masikap sa mga ginagawa para makagawa ng good energy ng swerte sa mga pangarap, masipag na laging nagsisikap sa buhay at malambing sa pagmamahalan, may maunawain na ugali sa pamilya, ang gusto ay masasayang usapan at maaruga sa pagkain. Gemini, mga numero sa loto number seventeen, number twenty, number thirty-four, number thirty-one, number forty-three at number eighteen. Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan.
Nabigay na ugali ngayong araw, may ugaling matapang ngayong araw na may mahaba naman na pasensya, at mapanuri ang isipan sa mga bagong makakausap, maingat para hindi maloko ng mga bagong makakausap, may kadalian na magdududa lalo na sa pera ay mas maingat sa pag-uusap, masipag na laging masinop sa trabaho, at may kaluwagan sa paglalabas ng pera sa pamilya. Cancer, mga numero sa Lotto number sixteen, number thirty-two, number forty-two, number twenty-seven, number fifteen at number eighteen.
Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, maingat sa mga ginagawa lalo na sa trabaho, at ganoon din sa tahanan, ayaw nagsasalita na pwedeng may masaktan na damdamin, may ugaling mahigpit na madisiplina, at hindi makukuha sa mga palusutan at lagayan ng pera, wala sa isipan ang magselos, may isang salita na gagawin pag naipangako, malambing sa pagmamahalan. Leo, mga numero sa Lotto number twelve, number thirty-two, number twenty-seven, number thirty-four, number seventeen at number twenty. Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, laging masipag at masaya. Ang mga pangarap na may tuloy para sa ikakaganda ng
pamumuhay, at kung sa tahanan ay maaruga sa dapat na makain ng pamilya, para laging masisigla ang katawan, at laging ready ang isipan at katawan sa mga dapat na gagawin, at hindi magpapautang ng pera, masinop sa kabuhayan, malambing sa mga minamahal na pamilya, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig. Virgo, mga numero sa Lotto number eleven, number twenty-nine, number forty, number twenty-three, number twenty-seven at number thirty-one.
Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may ugaling may kahirapan. Makakausap, ayaw ng mga abala sa mga dapat na gagawin, may ugaling mabilis mainis ngayong araw at ayaw ng mga kalokohan sa trabaho. Ang gusto ay magtrabaho ng mag-isa para makagawa ng mas maayos, malambing sa mga minamahal na pamilya at hindi magagawang gumawa ng suhulan ng pera, madaling magseselos ngayong araw, na pag umiral ang pagseselos ay matahimik. Libra, mga numero sa Lotto number seventeen, number twenty-five, number six, number forty-two, number thirty-six at number twenty-six. Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan.
Nabigay na ugali ngayong araw, sa mga gawain sa trabaho ay matyaga at madisiplina, at kung magsasalita ay pinag-iisipan na mabuti, madaling magbibigay ng pagtulong sa magulang kung lalapitan, kung may ekstrang pera ay magbibigay kagad, maingat sa pagsasalita, para walang makakaaway na tao, laging may plano sa mga gagawin, may kadaliyang magselos ngayong araw na matahimik. Scorpio, mga numero sa loto number eleven, number thirty-five, number twenty-two, number fourteen, number thirty-nine at number twenty-one.
Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, matyaga sa trabaho dahil sa pangarap na makaipon pa ng pera, para sa magandang kinabukasan ng buhay pamilya, hindi kagad nagtitiwala, maingat sa buhay, at may kahandaan na makatulong sa magulang sa lahat ng oras, at uunahin na mag-ipon ng pera kaysa magpautang sa ibang tao na malambing sa pagmamahalan. Sagittarius, mga numero sa loto number fourteen, number thirty-six, number twenty-five, number twenty-one, number twenty-nine at number eight. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa trabaho ay matalino. Para sa ikakaganda ng maayos na gawain, may sariling paninindigan sa mga ginagawa at mga sasabihin, ayaw ng mahabang usapan at matahimik, hindi masyadong masalita, masasayang usapan ang gusto sa pamilya, may ugaling matahimik na masipag at hindi gagawa ng mga bagay na pwedeng masira sa trabaho, malambing sa pagmamahalan, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig. Capricorn, mga numero sa loto number twenty-one, number twenty-three, number seventeen, number thirty-five, number thirty at number nine.
Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, may isipang mapanuri na matalas ang isipan, hindi nagtitiwala kagad sa mga bagong makakausap at laging masaya ang aura pagkausap ang pamilya. Sa paggawa ng trabaho ay masipag at masinop dahil ayaw ng napipintasan, at masinop sa kinikitang pera, na para makaipon ng pera para sa pamilya. Aquarius, mga numero sa loto number ten, number thirty-one, number eleven, number twenty-two, number thirty-four at number four.
Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, madisiplina sa trabaho.
At hindi basta kayang magawa ng kalokohan, matapat sa trabaho, laging susunod sa patakaran sa napasukang hanap buhay para may matagal na pagkakakitaan, malambing sa mga mahal na pamilya at ayaw ng usapan na may kabastusan sa pamamahay, matalino ang isipan, at hindi gagawa ng pagpapataan sa mga dapat na matapos maging sa trabaho at sa tahanan, may kaluwagan magpapalabas ng pera para sa pamilya. Pisces, mga numero sa loto number twenty-five, number twenty, number thirty-two, number forty-five, number six at number forty.